Simulan natin ang balitaan sa ginang na nabagsakan ng tipak ng pader sa Quezon City.
Sa laki ng bumagsak sa kanya, swerteng nakaligtas ang babae. Magbabalita si Gary De Leon.
Kitang-kita sa CCTV footage na ito nang mahulugan ng pader na gawa sa semento ang nakaasul na babaeng naglalakad sa sidewalk ng General Luis Street sa Novaliches, Quezon City. Agad siyang tinulungan ng isang babae at inalis ang ilang tipak ng sementong bumagsak sa ginang. Pati ang ilang napadaan, napahinto at tumulong rin sa biktimang kinilalang si Aida Badje. Kwento ng biktima, pabalik na raw sana siya sa karinderyang pinagtatrabahuan niya matapos mag-deliver ng pagkain sa isang customer malapit sa lugar.
Akala ko katapusan ko na eh. Kasi biglang bumagsak sa akin eh.
Maya-maya, dumating na ang ambulansya ng barangay. Nagtamo ng sugat sa ulo at kanang paa ang biktima na kinakailangan pang tahiin.
Ito na ano sa akin yung bagsak ng bat dito. Dito mga itak.
Sa ngayon, hindi pa malinaw kung saang establishmento bahagi ang konkretong pader na bumagsak kay Aling Aida. Gayunman, sinagot na raw ng convenience store ang gastusin sa ospital ng biktima.
Handa silang tumulong kay Mrs. Bahet po. And opo, tutulong naman po sila.
Pansamantala naman daw isasara ang pinangyarihan ng insidente. Hanggang sa ngayon din kasi, may ilang tipak pa na manahulog na konkretong pader sa lugar. Para sa One PH, Gary De Leon, News 5.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.